Kamo na! Ha? Kamo! Asa nga mo ako ang tauhan isa? Yung gikuha. Gusto mo maki kambyo? Sige. Pero ang akong gipangayo sa inyo ha, dugay ra wala niyo gihatag.
Eh, tuyok! Ikot, ikot, ikot! Dapa! Sir, mag-ingat kayo! Sila! Drop lang, drop! Drop!
Patay, patay, patay! Ang dami na, bro. Oh, bro, bro. Lah, sniper, bro. Kaki. Sniper, oh.
Sa taas ang dalang sniper, oh.
Nandyan pa si Commander Ligaya, bro. Nandyan daw. Ibig sabihin nandyan yung pamilya ni Kidlat. May biya, bro. Ano si Pan?
Mo ni ang sungkan sa tuka.
Kanay?
Nasa taas sila.
Ha?
Sa taas sila, sa taas.
Nandyan na si Ligaya.
Ha?
Nandyan.
Kung nandyan si Ligaya, nandyan yung ano.
Nandyan yung pamilya ni Pan,
Kidlat.
Planuhin talaga natin to, bro, dahil nandyan yung mga bata, bro.
Ha?
Mahirap na yung mga bata madamay ba.
Hindi tayo pwedeng ano, piyansa.
Hindi tayo uurada dyan. Kailangan na planuhin natin yan.
Gago na paputok bay. Pasalba yun ba?
Wala mo to kita sa tuwa. Sila sila salba lang sila.
Parang gawas na ba?
Tuo din sila sunod-sunod sila.
O gani no. Tro, tro, tro. Sa taas. Ay, piyansa kay naghapa ang sniper oh. Madapa.
Sniper, bro.
Ha?
Lisod ka na ba? Tawa po.
Tumawa pang mga ulol.
Suta na. Sa ato ko ng mga sniper. Kaya na ito istorya eh, barter.
Tara, tara, tara.
May barter niyan ko no.
May lain kagian rin bro, no?
Kasi tauhan no. Barter na to.
Bagar ko na. Oo, kabantay sila, oh, kabantay sila ba?
Nakahiring to bay. Kadungog sa tingog.
Yan ko na to ni bro. Labog dali ba?
Katakas ako.
Hindi na ka makatakas.
Pwede ba nagkapuso, nahagbong diri sa kuno?
Sulahin na siya kay.
Dito tayo bro. Dito tayo mga idol sa diyan sila si Buster tayo. Dito tayo. Nandyan daw si Ligaya. Ibig sabihin nandyan yung pamilya ni Kidlat.
Magsimasid kayo. Kasi nandyan si Commander Ligaya. Nandiyan na si Ligaya. Commander. Nandiyan na. Nandiyan na. Nandiyan na Ligaya.
Nandyan yung mga bata.
Maligayang pagdating, Commander Ligaya. Kumusta ang pinag natin?
Sila. Magandang umaga, hey.
Dito, dito, dito. Dito kayo, dito kayo.
Sige.
Dito, dito, dito.
Sige. Tayo palibot. Basig lahi naka posting diha nga mga vlogger.
Kasi nga, anong nangyari? Kahapon, nabihag yung ating kasamahan. Ngayon, ang gusto nila, makipagpalitan dito sa pamilya ni Kidlat.
Pwede. Pero ang ako ang gipangayo sa ila, wala pa gyud nila nahatag.
Ganun ba?
Kung ilang ihatag, ihatag pud nako ang ilang pamilya karon. O sunod adlaw. Kaya ang akong gipangayo, ang akong gatas akong anak og bugas og mga grocery. Asa na? Wala mo ni tuman. Mga vlogger! Asa nga mong ako ang tauhan? Asa akong mga tauhan, mga vlogger? Gawas mo! Gusto mo makig kambyo? Sige. Tre.
Yan ang asawa kidlat.
Ane! Wa mo kay kita! Kita mo ane!
Tama na eh.
Naa, iya asawa!
Lay!
Tindog!
Hey, hey. Tayo!
Tre! Kita mo ane!
Tama na eh! Kung naawan mo diya!
Ha? Kita mo? Asa nga mo ako ang tauhan isa?
Tama na eh.
Inyong gikuha? Gusto mo makig kambyo? Sige. Pero ang akong gipangayo sa inyo ha, dugay ra wala inyo gihatag.
Tama na nagtapon. Tara, tara, tara.
Ihanda mo lang yung sniper mo. Ihanda mo.
Sige, bantay sa palibot.
Pag meron sila, paputakin mo.
Katag, katag.
Gawas mo, gawas!
Bantay.
Bantay ko.
Ayaw kumpiyansa, Buster. Kalit ra sulpot.
Ay!
Oh, kay naa na siya kuan.
Diya, tago!
Gamit ka tagulilong.
Oh, lingkod sa, lingkod.
Bagsag magtagulilong na pud na siya ron.
Lingkod. Lingkod na, lingkod!
Tanaw na to magsilbi man ang tagulilong niya ron.
Patay kung patay ni si Pastor.
Sige, mga vlogger, gawas na mo!
Bisa man to?
Mena!
Tingnan nyo, tingnan nyo.
Bakit dala itong baril?
Tanawa ang palibot kay naay nagsigig ka na as.
Uy, sabi, tignan mo si Boso.
Doon.
Sige ka.
Sige, katag dito.
Wala kang baril.
Palibot.
Sige, tingnan nyo. Ako magbabantay dito.
Tangina, walang baril. Sige.
Pag nakita nyo, tirahin nyo.
Tanawa ang palibot.
Boss! Ay! Ay!
Good, good.
Ah!
Nice acting.
Yan ang bata.
Sige, gawas na biyag!
Dili!
Gawas!
Dito, dito. Ay, yung makambag. Ano ambag?
Ya! Ito diya!
Kuda likod. Lingkuran niya.
Lingkod, lingkod dito, lingkod to.
Oy, ay sige ko. Ay, garon.
Batayin ang bihag!
Kasi mama.
Nadili maka takas. Batay, batay, palibot! Kinaara diha ang mga vlogger sa palibot. Naminaw mo? Naminaw mo?
Oh.
Sige, pagkatag mo! Katag!
Sabihan sa akin, pastor, aptik ito. Gamay-gamay tong tao, bro, aptik. Ano? Balik sa boss. Ano? Ano biyab?
Sige, dali!
Ano naman yung mga...
Tugusan ang bata!
Oy, saba!
Sabaan ni bata ni!
Panak nga bata, isang pangpang!
Yung mga bata, siguro na tirahan mga bata eh.
Na.
Tirahan ganyan mga bata pa. Sa manero. Gwapo sa ni libuto na to siguro.
Sa.
Ikutan sa iba ba? Mag-ikot yung iba. Para paano yun?
Siya itot.
Ikot, iikot yung iba, ikot.
Aw. Di ako itot.
Huwag yung ikot mo. Yung iba nga.
Ang lakas pa eh. Ay mo sa akin, nasa ba, sabot makital ta.
Kailangan gawin natin dito. Okay, padalos-dalos, kailangan planuhin natin to.
Ang gagawin natin bro?
Ha? Ha? Hindi mo sniper gud.
Dito siguro sa kabila yung iba.
Diyan sila sa ilalim ba?
Dito.
Ha?
Ilalim sa
Yung iba dito, dito, dito sa kabila din yung iba para
Kaya nga, huwag lang tayo kumpiyansa. Kailangan magmasid lang tayo.
kailangan ano bro?
Ha?
Kikilos tayo na safety yung mga bata ba? Pero isang pagkakamali ito, damay lahat to.
Gani. Isang maling hakbang lang, patay.
Na. Basta-basta ba?
Dapat may dumaan dito sa ano.
Ha? Kwapo ani kanta. Maghiwa-hiwalay siguro dun dito sa kabila yung
Ha?
Di ba?
kabilang grupo dito.
Ha?
Ito ka, sunga, ito ka sunga, hindagan ka. Sunga, ito. Sunga.
Meron din dito sa kabila na dadaan.
Dagan na.
Kaya nga.
Ilan tayo? Anim, tatlo, tatlo. Tatlo dito sa gilid. Tatlo din sa kabila. Para dito tayo sa gilid.
Oh.
Ay, kumpiyansa, may bantay din dito sa gilid oh.
Dami nila bro.
Huwag kayo magkumpiyansa. Ano si Buster?
Yung bata.
Tingnan pero
Baka matuto tayo dito. Magmasid!
Hindi maliit yun. Pero, pulis si Kidlat kung gumalaw.
mali doon ka. Hindi walang baril. Hirap yung ngayon, boss ah.
Huwag kayo masyadong magpakakumpiyansa. Kasi nasa tabi-tabi lang yan. Yung mga mata nyo.
Dito. Mauna ka, mauna. Para kung mabira, ikaw ang mauna. Doon, doon. Doon.
Gagawin mo.
Ano ba yun?
Angin lang yun, boss.
Dapa, dapa, dapa.
Patay. Ay, sige bay.
Kaso lang, naglalaro.
Hindi, bantayan nyo. Biglang susulpot yun eh.
May kalaban, boss.
Init ka. Parang may ano, gumagalaw.
Parang sa itaas ah. Tangina.
Huwag niyong paingayin ang bihag.
Boss, kita ko na sila, boss.
Kita mo na? Asa?
Clear. Dito lang.
Gi, barilin mo!
Pag nakita mo, barilin mo!
Gi! Barilin mo!
Unahin mo si Buster!
Unahin mo!
Huwag mo paingayin ang bihag!
Lugarin mo si Kidlat!
Huwag niyong paingay!
Sige!
Granuhin mo sa ulo!
Asa mo nakita?
Sige!
Diyan lang, boss, itaas. Okay.
Udasin mo na!
Asa?
Tangina. Tago muna tayo dito.
Sige, tingnan mo. Ayun, nakita ko na!
Kita mo na, boss?
Bantay kayo, bantay kayo.
Ayun, sa itaas!
Nasa itaas daw, nasa itaas! Tangina yung buster na yan.
Ayun, nagtatago sila!
Ang sniper ay bahala dyan.
Ay, na Buster yan, kung saan kayo, doon kayo sumusulpot!
Huwag niyo pakawalan ng bihag!
Diyan lang kayo.
Master! Mga vlogger, pakita kayo!
Pakita ka na! Tingnan nyo! Siguraduhin nyo, tatamaan yung vlogger yan!
Sige, sige.
Unahin nyo si Buster! Sunod nyo si Kidlat!
Tanan mga vlogger, papatayin natin lahat.
Ayun!
Ano? Drop! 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 Ah! Drop! Dapa! Dapa! Dapa lang! Dapa! Dapa lang!
Sniper bro!
Tama yan!
Sir. Sir.
Dapa lang! Dapa! Dapa!
Dapa lang, dapa lang. Hindi mo nakita yan.
Gago.
Dapa! Unahin na yung sniper! Unahin! Dapa! Yes, tulong! Ikot! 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 Dapa!
Master, mag-ingat kayo.
Drop lang! Drop! Drop!
Patay, patay, patay!
Sir! Ah! Huwag kayo magsaya ng bala!
Sir.
Ha?
Patayin mo na ito ba?
Patay na biyak! Patay! Yan! Ah! Dapa! Dapa! Dapa!
Ito pa.
Ha?
Ang dami nila.
Huwag kumpiyansa!
Ah.
Ang biyag bro. Saan ang biyag?
Patay. Patay na.
Huwag kayo mapaputok basta-basta! Baka tamaan yung mga bata! Timing lang yung putok!
Biyag. Ang mga bata.
Huwag niyo idamay yung mga bata!
Ang dami na anak ko.
Pakawalan niyo yan!
Sige, bumaril kayo!
Nandito sa amin ang bihag.
Sige!
Sige. Tirahan nyo.
Sige!
Huwag niyo idamay yan!
Sige, Kidlat! Papatayin namin yung anak mo!
Oy, tama pa!
Ay! Daba, daba!
Sir, sir.
Sniper!
Wala mapaputok kung tamaan yung bata!
Papunta kayo! Sige! Tingnan natin!
Pupunta kayo.
Pupugutan ko ng ulo to!
Wag, wag, wag!
Ano?
Dadaan, dadaan, atras, atras, atras!
Ano?
Atras, atras.
Yung kamay niyo!
Ang pamilya, mga pamilya.
Ano?
Bro!
Wala magpaputok, tamaan yung bata!
Bro, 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 bro!
No! Putok na!
Drop, drop!
Pakawalan yung mga bata!
Sige na.
Asa mo akong tawag? Asa?
Isang galaw pa.
Sige!
Mander, tabangi ko!
Ambe!
Bro.
Kung mahal mo si Kidlat, pakawalan mo pamilya
Dihado to na bro.
Huwag niyo idamay yung mga bata. Pakawalan niyo yan.
Hindi siya traitor. Nagkakabuhay lang siya. Ano gusto nyo? Tapusin natin ito!
Ano?
Bro, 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 bro.
Sige!
Taragan. Wag, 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 wag.
Bibilang ko na tatlo! Isa! Pusil!
Bro, bro.
Wag, wag, wag.
Tumakas na kayo!
Wag.
Pusil!
Isa!
Tamaan yung bata, wag.
Wag! Dua!
Dalawa!
Eh, bantay ayaw magkumpiyansa.
Sa ninyo?
Wag ha, wag.
Dapa, dapa, dapa.
Sige! Sige, sige. Protektahan nyo ang bihag!
Bro.
Tago, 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 tago.
Depensa, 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 depensa.
Kanay vlogger.
Ano gusto nyo?
Tamaan yung bata.
No!
Bro, bro.
Tingin ng uban.
Ang bata bro, gikuan ang kuan
Wala pakita, wala pakita. Hindi tayo makita dito.
parang gilitan ng bata bro.
Sige, karon kay gipatay na akong bihag.
Ay, way mabuto wala.
Wala mapaputok, wala mapaputok. Tamaan yung bata.
Ang tauhan.
Pamilya.
Wala maputok. Oy!
Nandito pamilya mo, Kidlat!
Wala mapaputok.
Gagi.
Patay ang sniper, wala.
Kaibigan! Kidlat! Traitor ka, Kidlat!
Ayaw, ayaw, ayaw.
Ayo, ayo, ayo.
Ay ko ang bata.
Ayo.
Sige, tago ko.
Tago lang, tago, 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 tago.
Tago, tago, tago.
Dili lagi na sila kaigo.
Tago, tago, tago.
Kidlat!
Dapa lang, dapa lang. Hindi na siya makatama.
Bina, bina.
Yung sniper, delikado dito, yung sniper.
Tata.
Patay, kung patay na to.
Dapa, dapa, dapa.
Tago, tago, tago.
Ah. Ah. Ah.
Bagos!
Gagi. Ayaw mo pumuputok, patamaan yung bata.
Ano, unahin natin dito!
Wala mapaputok.
Ilayo niyo yung bata, harap-harapan tayo.
Ano mangyayari sa amin?
Wala bro.
Wala nang kaibigan namin!
Harap-harapan tayo, barilan tayo, ilayo yung bata.
Kayo ang nakatama sa kaibigan ninyo.
Buhay pa ba? Kasamahan namin dyan!
Mga duwag kayo, mga bata lang yung ano nyo.
Pinatay na ni Kidlat!
Kamo ang mga duwag.
Traidor nga, Kidlat! Kidlat! Traidor ka, Kidlat!
Hindi ako traidor. Nagbago lang ako.
Dapat sa'yo!
Wala mo ni sunod sa akong kasabutan.
Hinugin! Pugutan ang ulo!
Ah.
Ngano gipatay nimo akong tao? Ako ang tao gipatay ninyo.
Pupugutan na ba eh. Bas-basan na natin eh.
Wala na sa atong kasabutan.
Pupugutan yung bata. Kamay, tres kamay.
Tara,
Ha?
Wala na sa
tara,
Taas, taas, taas.
ninyo akong tauhan.
Huwag kumpiyansa, huwag kumpiyansa.
Traidor kayo! Mga vlogger kayo!
Huwag kumpiyansa, huwag kumpiyansa.
Say gusto ninyo.
Pinatay nyo ang kasama namin!
Basta.
Bakit na? Unsay gusto nimo? Patiro ko nimo asawa.
Ayaw!
Patyo na mo, te. Kay napatay na mong isa kauban.
Anong inyong gipatay ang akong tauhan?
Ay, gagi.
Ah, taragan.
Wala, putik.
Wala, binaril tayo, sniper.
Bantay si sniper, sniper.
Sniper yung nakatawa.
Bantay, bantay.
Sige, sige.
Tamat ka bro. Tamat ka.
Wala, daplis lang, daplis lang.
Gagi.
Ano?
Ano?
Gusto ninyo?
Anong gusto niyo?
Gagi.
Wala na sa atong kasabutan. Tarong atong sabot. Dos, di ba ang sabot?
Taman ka bro.
Gas, pagpalitan lang.
Taman ka.
Balik na yan sabi niyo, pero pagkatalo, kalaban namin!
Bakit anong pinatay yung kasama namin?
Anong gipatay ni mo ninyo akong tauhan?
Ano bang gusto mong gawin namin dito, Kidlat?
Kay gusto ninyo.
Kidlat!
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 Pakita ka, Kidlat! Ghost!
Wa ka na lang sa imong pamilya!
Pag-usapan mo ito!
Ah! Ikaw gid na!
Gay!
Tangin ng buster! Boss! Pwede pag-usapan natin ito, boss!
Wala, walang pag-usapan to.
Oo! Anong gusto niyo pang pag-usapan?
Wala na! Dili na mabuhi! Dili na mabuhi ang akong tauhan!
Pinatay niyo na kasama namin!
Patay ninyo akong tauhan? Wala na sa
Pwede pag-usapan lang natin to.
pag-usapan, pag-usapan.
Gay, harapan!
Bakit pinatay niyo?
Bitawan yung mga bata!
Ang isang tao.
Labas!
Ha?
Yung mga bata!
Ay mo paputok.
Gay!
Ay mo paputok ha.
Yung mga bata, totoong ina!
Tayo dyan, hindi ka papatay! Tayo!
Oo.
Tayo! Sige! Tara ka out!
Tangina!
Halika dito!
Bata, bata!
Sige, dali!
Atras, atras! Atras!
Nagawa na.
Sige, nakuha na natin! Dito kayo!